Magandang araw mga bata! Ako nga pala si Justin Carl Tinamisan. Pero pwede niyo akong tawaging Kuya Bibo. Isa akong work immersion student dito sa Quezon Provincial Library at nagmula sa Talipan National High School. Bago kayo makinig sa aking kwento, meron lamang akong ilang katanungan sa inyo. Nakakita na ba kayo ng isang kaskaserong sasakyan sa daan? Yung mabilis magpatakbo at tila walang pakialam sa paligid? Ngayong araw, samahan niyo akong tuklasin ang kwento ng Ang Barumbadong Bus. Kwento ni Rene O. Villanueva at guhit ni Jo Ann Bereber-Gando. Ako ang hari ng kalsada, sabi niya. Takot ang lahat ng jeep at kotse sa kanya. Sa daan, ako ang tunay na bida. Walang kinakatakutan si Cass. Hindi siya takot sa jeep at sa kotse. Hindi rin siya takot sa taxi. Kahit sa pulis at sa pasahero, hindi rin siya takot. Ang bilis-bilis ng takbo ni Cass. Kaya takot na takot ang mga pasahero. Para! Para! Sabi nila. Pero humihinto lamang si Cass kung saan at kailan niya gusto. Pagbababa ang mga pasahero, nerbyos na nerbyos sila. Dahan-dahan lang ang takbo, sabi nila kay Cass. Hindi sila pinansin ng barumbado. Kahit pulis ay walang magawa. Ayan na! Ayan na si Kaskasero! Unahan ang lahat sa pagtakbo para iwasan ang bus na barumbado. Talagang walang magawa ang lahat kay Cass. Kahit ilang ulit siyang pagsabihan, talagang matigas ang ulo. Ako ang hari ng kalsada, lagi niyang sinasabi. Gagawin ko ang lahat ng gusto ko. Walang pinakikinggan si Cass. Dahan-dahan lang, Kaskasero, sabi ng mga halaman sa daan. Binugahan laang sila ng usok ni Cass. Saka nagtatawang humarurot ng husto. Inubo ng inubo ang mga halaman. Pero hindi man lang lumingon si Kaskasero. Sa loob-loob niya, yan ang mabuti sa pakialamero. At muli siyang kumaripas ng takbo.
Minsan, kinausap siya ni Ulap. Huwag ka namang buga ng buga ng usok. Nangitim pati ang ilong ni Ulap. Sa dumi ng usok, muntik na siyang maiyak. Salbahe talaga si Kaskasero. Siya ay bus na walang modo. Kahit ang araw at ang buwan ay walang nagawa kay Kas. Wala siyang pinakikinggan kahit na sino. Ako ang hari ng kalsada, ang katuwiran niya. Magagawa ko kahit anong gusto ko. Isang araw, naglasing si Kas. Glug, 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 glug. Inom ng inom si Kas. Glug, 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 glug. Pinigilan siya ng ulap at ng araw. Pero hindi nakinig si Kaskasero. Kahit lasing na lasing, naisip pa rin niyang magyabang. Paikis-ekis ang mga gulong, pumaspas pa rin siya sa gitna ng daan. Ako ang hari ng kalsada, sabi niya. Saka bumusina ng bumusina. Mabilis na mabilis ang takbo ni Kas. Mabuti na lang at wala siyang sakay. Lasing na lasing ang bus na walang modo. Ang bilis-bilis ng kanyang takbo. Mas mabilis pa sa jeep. Mas mabilis pa sa taxi. Mas mabilis pa sa kotse. Pero hindi pa rin siya nasiyahan. Ang takbo'y lalo pa niyang binilisan.
Nabangga si Kas. Bali-bali ang bakal at ang tubo. Wasak ang makina at baluktot ang tambutso. Parang napisang lata si Kas Kasero.
Hindi na ulit nakalabas ng daan si Kaskasero. Siya ay tinapon sa tambakan ng lumang sasakyan. Doon sa libingan ng mga walang modo. Hindi na makakapagyabang si Kaskasero. At diyan nagwakas ang kwento ng Barumbadong Bus. Mga bata, huwag tayong maging mayabang at walang pakialam sa kapakanan ng iba. Dahil ito ang magdadala sa atin sa kapahamakan. Maging maingat din tayo kapag nasa labas ng ating tahanan. Upang sakaling makakita tayo ng barumbadong sasakyan, ay hindi tayo madidisgrasya. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!